Oh, ayan mga kababayan, umpisa na talaga ang paglilinis ni Isko Moreno. Ayan ha. Yan ang pangako niya. Pakinggan natin mga kamaster.
Una kong gagawin, tatanungin ko kayo kasi tinanong ko na maraming tao. Positibo ang sagot. Pero gusto ko malaman din dito sa Antipolo. Nay, Tay, napapansin niyo ba ang Maynila? Parang dumudugyot ulit. Talaga? Totoo? Nararamdaman niyo? Nakikita niyo? O Nay, pumanatag kayo. May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Lilinisin ko ulit ang lungsod ng Maynila.
Oh, ayan mga kababayan ko. Dahil nanalo na siya, tinupad na niya ang kanyang mga pangako. Yan talaga ang taong may prinsipyo. Tuparin niya yung mga pangako niya at hindi lang sa puro salita. Hindi kagaya dyan ng iba. O, tingnan nyo, di malinis na. O ano pa masasabi ninyo dyan? Eh, dati nagsisiksikan yan. Eh, mahirap ka ngang makadaan dyan dahil sa sobrang dami ng mga paninda. So hindi naman kayo tinatanggalan ng mga paninda dyan o yung hanap buhay ninyo. Pero ilagay nyo sa tama at hindi makaabala sa mga motorista at sa mga taong dumadaan. Yan ang gusto ng karamihan natin mga kababayan na dapat malinis, panatilihin natin na maayos ang ating bayan at saka mga establishmento na dapat natin isaayos yan. No? Tingnan mo, di maaliwalas kahit kasaan pumunta, maaliwalas sapagkat mayroong mga taong nagmamalasakit sa ating bayan at saka totoong nagsiserbisyo. Hindi lamang puro salita, hindi lamang puro pangako.
Washing. Dito sa Divisoria ngayon. Bati ka bago mag-6. Ito na yung puspusan ng paglinis.
Buhos yan. Kaya dumadami ang basura sa gitna.
Ah, so galing sa mga establishment, ma'am.
Opo. Tapos na ano sa, kaysa June pa raw yata po si Yorme ko eh.
Eh, kanang kamay ng
Ayan mga kababayan, kung tayo makikipagtulungan lang para luminis at maganda naman, tayo naman makikinabang yan. Kung tayo ay makikipag-cooperate sa mga nangunguna. Yorme lang talaga ang sakalam ng Maynila. Tandaan nyo yan mga kababayan ko.
Maaga nag-aabot ko. Ngayon, alas 4:30 hanggang alas 5. Labo.
Pero ganito talaga dito, ma'am, after magtinda nila yung basura, dito na lang sa kalsada nilalagay.
Talaga.
Oo, mga bumbero para mawala yung lansa. Kasi mabaho kasi.
Ito kabay na after nitong linisin, darating yung truck, ma'am, na, kakarga to.
Opo.
Tapos magsisimula na yung flashing.
Tapos ito ang nauuna. Kasi minsan dumarating bumbero.
Dati, ligpit muna tapos yung DPS.
Ah, bumbero na pag malinis na.
Flashing.
Mga alas 7 dating na nila pa.
Meron ng dump truck dito sa dulo. Yan ay mag-aakot dito ng basura para mas mabilis. Sa kanto, sa dulo magsisimula yung paghakot.
Ayan mga kababayan, mabuhay talaga si Yorme at huwag natin pabayaan at makipagtulungan po tayo sa lahat po ng kanyang mga programa para sa ikabubuti ng ating bayan.